Smoked fish with tomato.
Smoked fish, tangi kung niya. Dried, Dried tulingan.
Tangi. Oh.
Maring smoked fish, iba smoked fish.
Ah, di ba smoked fish yan?
Iba na naman yan. Tulingan na dried.
Oh, dried tulingan.
Kasi no smoked fish, smoked fish na ano yan. Kaya mari pwede makon na smoked fish kang kuntiw.
Dried tulingan. Escabeche. Wow, yummy. Oh, di ba? Yummy. Tapos ito mamaya to, mamaya. Yan. Yan, oh. Gabi leaf. Ha? Yan mo, binaggawan ko yawin eh. Gabi. Dried fish tulingan with tomato. Check again.
Aha, mukhang malapit na. Mukhang nakakagutom na. Yun yung kwan eh, yung dried fish na ano. Tapos inalis yung mga tinik. Inalis yung mga tinik. Tatlong piraso yata yun kung apat. Tapos kalahating kilong kamatis. Ayan. Lagyan ng konting sugar. O, di ba? Ayos na naman ang aming lunch. 5 minutes more. Yun, luto na. Luto na. Oh. Yorli, nalutungin. Oh, yummy na, yummy. Oh. Pikit na mo yan. Oh, pwede na kumain. Yan, ulam mo yan. Dami.
Ayan, nilalamot yung gabi.
Yan.
Para masarap-sarap.
Maya-maya na ulit.
Makakain ng maiba-iba naman.
Ayan, oh.
Yan na, yung ginataang gabi.
Luto na yan.
O, diba?
Usok-usok na naman mamaya yan. Ito yung gabing pula.
Ayos na, luto na.
Hindi yung puti. Up, takpan muna.
Ngayon, meron pa yung ano kanina, yung tira.
Pasok tayo sa loob.
Yun.
Nasa labas pala, sa labas.
May tira dito, hindi magkasya sa kaserola.
Sobra kasi yan.
Ngayon, ang ginawa ko,
Papakain ko sa manok.
niluto ko na lang. Hindi ko na nilagyan ng ano, hindi ko na nilagyan ng rekado.
Para ganahan yung mga manok.
Yan. Papakain ko na lang sa manok.
Akala ko kasi nakuha ko.
Sobra, hindi magkasya dun sa kaserola eh. Pakain ko na lang yan sa manok.
Konti lang yung pala marami, sobra.
Special ang pakain ng manok.
Kaya para hindi masayang,
Ay, umulan ngayon ah.
lutuin ko na lang pakain sa manok para masarap-sarap yung pagkain ng manok.
2 weeks, 2 weeks. Oh, magdadalawang buwan na. Ay, magdadalawang linggo. Nainit, ngayon lang umulan uli.
Ayan, sige. Yan yung mga manok. Mamaya masarap ang pagkain ninyo.
Masarap mamaya yung pagkain ng manok. Gabi.
Mayroon ako dyan ilang pirasong manok eh.
Nilutong gabi.
Okay, share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Bye-bye!